<clears throat> Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon Pilipinas, no, Luzon, Visayas, and Mindanao. At uh, sa mga kapwa ko po, O F Ws around the world, hello, maayong buntag or magandang umaga sa inyong lahat. Happy weekend po sa lahat, no? At yung topic natin ngayon, aba, inamin ni B B M na sa kanya daw yung nag-leak na uh, text message na yon. <laughs> Eh, ang tanong, nag-leak nga ba yun? Eh, doon yun nakuha kay ano eh, kay Tunying. Alam naman po natin, di ba may ano kahapon, may uh, vlog ako niyan. Alam naman natin na yung video na yon, ano, si Tunying at saka si Liza Marcos ay magkaibigan. At huwag po natin kakalimutan mga lalabs, mga bayots, na si Tunying din ang unang binigyan ni Liza Marcos ng papel kung paano siraan si Pastrana na i o, yung siguro yung uh, i-, kino-question pa or iniimbestigahan pa ni Attorney Vic Rodriguez dati bilang Executive Secretary ni B B M dahil nag-apply din yun siya na magiging secretary ng Philippine Ports Authority. So ayaw ni Liza kay Pastrana siguro dahil mag-upo siya ng uh, ibang tao doon para magiging kasabwat nila sa mga panggagago. Mm. <clears throat> So, siniraan si Attorney Vic through Tunying yung una. Tapos sumunod na lang po si Thinking Pinoy. Matatandaan ninyo yon. Tapos, di ba, pagkatapos din ng uh, tawag dito, unang Maisug Rally sa Davao noong January twenty-eight ba yun, twenty-nine, na sinabi ni dating Pangulong Duterte doon na mayroon tayong presidenteng bangag noon, bangag hanggang ngayon. Na andoon din si Imee, andoon si V P Sara, pero hindi sila na tumawa noon. Tapos nagpa-interview, di ba, si Liza Marcos. Kanino? Kay Tunying din. Uh, tawag dito. <laughs> Si B B M dito, tingnan yung picture. Ngumingiwi. <laughs> Hindi talaga maiwasan ni B B M. <laughs> Pag <laughs> ah, <laughs> talaga. Ngiwi. <laughs> Kahit anong iwas. <laughs> Ah. Kay Tunying din yung nagpa-interview, di ba? At ngayon, itong leak na nag-leak di umano na message ni B B M na kinantsawan pa ng ibang mga uh, Pilipino na wrong grammar, tas very Briton. <laughs> Ayun, kanya daw yun. Kay Tunying din yun lumabas doon sa kanyang uh, Facebook, uh, sa, sa YouTube channel ni B B M. Mamaya, tingnan natin. So ito, inamin ni B B M na kanya daw yun. Para saan? Uh, nagpakalat sila ng uh, text message ni B B M na kunwari nag-leak. O, ito.
Good morning.
Sir, there was a text message circulating on social media yesterday saying that Vice President Sara Duterte, in the larger scheme of things, is unimportant, so don't file an impeachment complaint. Sabi galing daw po sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your part to stop the filing of impeachment?
Well, <laughs> well, it was actually private communication, but na-leak na, yes.
Uh,
Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life.
yeah.
So why waste time on this?
It's not important. So bakit hindi ka nag-react, B B M? Nung kauumpisa pa lang ng uh, hearing ng Quadcom dyan, ni, ng pinsan mong si Martin Romualdez against kay V P Sara. Doon pa sa issue ng one hundred twenty-five million Confidential Intelligence Fund na yan, bakit ka hindi nagsalita? Bakit hindi mo sinabing huwag ninyong questionin ang Vice Presidente sa one hundred twenty-five Confidential Intelligence Fund na yan dahil ako, utos ko, galing sa opisina ko mismo ang nag-forward niyan sa Vice Presidente? Bakit umabot ka pa sa punto ngayon na kung saan ay nakikita mo na marami ng tao dyan sa EDSA ngayon, ilang araw na, na ikaw ay patatalsikin kahit ayaw ni V P Sara, ayaw ni dating Pangulong Duterte dahil sinabi, no, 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 hindi ko, ah, gusto ko. Diba? Ilang beses na sinabi ni Duterte na gusto niyang matapos ni Bongbong Marcos ang kanyang termino dahil nasasaktan din siya bilang once upon a time nga, sabi niya, naging presidente siya. Hindi maganda at masakit sa kanya na yung kapwa niya presidente ay patatalsikin. Hindi siya kagaya ni Gloria Arroyo, si Presidente Duterte, na talagang <laughs> nag-ambisyon kaya pinatalsik si Erap. Siya, ayaw niya, gusto niya matapos. E kaso, anong ginawa ni Bongbong Marcos na nahimik? At tapos nung kamakailan iyon, papalagan daw niya si V P Sara dahil ganun na lang daw kadali na pag-isipang patayin ang presidente. O anong ginawa lang yung pagpalag kay V P Sara? Tinanggalan ng mga security, as in zero ang bodyguard, security guard ni V P Sara. Tinanggal ng, o siguro, kinausap ni Liza Marcos, si Brawner na humihimod ng puwit na may utang na loob sa first family na to dahil bakit? Eh, yung kapatid pala ni Romeo Brawner na P N, uh, A F P chief ay nasa Uh, ano ba yun? Nasa korte, sa Court of Appeals, naka, ano, pinag, pinasok doon, pinagtrabaho doon. O si, yung pagiging, yung pagiging general din niya, si Liza Marcos din ang nag-ano niyan, pumili sa kanya para mahawakan siya sa leeg. Gaya ni Marbil, yung P N P chief na napaka-cheap. Si Martin Romualdez din at si Liza Marcos, di ba yung mga rumors niyan? Na nag-endorse niyan kay Bongbong Marcos. Bakit? Taga, ano si Marbil, eh dating patrolman lang pala <laughs> daw yan eh. <laughs> Nagiging <laughs> P N P Chief General. <laughs> Kalugar ni Martin Romualdez. Oh.
Uh,
Ngayon mo pa sabihin, B B M, na hindi importante si V P Sara. Ngayon mo pa talaga, Mister President Bongbong Marcos, papatigil na hindi kakasuhan si V P Sara, hindi i-impeach. Kung kailan nakita mo na kumakapal na yung crowd ng mga tao dyan sa ano, sa EDSA, dahil natatakot ka na baka mapatalsik ka at baka sapitin mo ang sinapit ng iyong ama. Kaya agad-agad kayong naalarma, kunwari, kunwari, nag-leak ulol. Hindi niyo naman kami maluloko eh. Hindi kami tanga at pinanganak kahapon na kunwari sasabihin ninyo eh, wag, wag ninyong i-impeach dyan sa Kongreso si V P Sara, wag ituloy, hindi siya importante. Ulol, yun ang plano ninyo uh, ever since the world began.
uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve
Ayun naman pala eh. Eh bakit noon mo pa yan hindi sinabi kay, Bong, kay Martin Romualdez? Gumastos kayo ng pagkalaki-laki ng pera ng taong bayan na naghihirap ngayon. Imbis na pagtuunan mo, sabihin mo sa pinsan mo diyang speaker na tambaloslos na buwaya, gumawa kayo ng batas para matugunan ang kahirapan ng Pilipinas, kagutuman, at trabaho. Wala eh. Puro kayo Sara. Puro kayo Duterte, Duterte, Duterte. Oh, tapos na nga si B P, si dating Pangulong Duterte dyan sa quad, sa uh, Quadcom na yan. Eh, akala natin tapos, tatapusin na nila. Ay, tuloy-tuloy pa rin sila. O, sabi nga ni, pa, ni ano, di ba, ni Mayor Baste, hanggang sa twenty twenty-eight yung Quadcom na yan. <laughs>
A single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never.
Hmm.
Good morning.
Sir, there was a text
Oh. Ulitin natin to ha.
message circulating on social media yesterday saying that Vice President Sara Duterte, in the larger scheme of things, is unimportant, so don't file an impeachment complaint. Sabi galing daw po sa inyo yon. Can you confirm that, sir? Was there an effort on your part to stop the filing of impeachment?
Well, <laughs> well, it was actually private communication, but nalik na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? Uh, uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never.
Oh, ayan ha. Narinig natin, kumpirmado. Pero, nagaling sa kanya. Pero, ito, wag tayong magpadala dito dahil mga lalabs, mga bayots, patibong yan. Meron silang plano behind closed doors, no? Kaya, ano lang yan, para pahupain yung galit ng mga Duterte supporters na nasa EDSA ngayon. <laughs> Huwag kayong maniwala dyan sa mga <laughs> panawagan ni Bongbong Marcos sa, sa Kongreso na huwag ituloy ang impeachment. Drama lang yan. Tuloy ang rally hanggang sa Malacanang, patalsikin si Bangag. Hmm. Huwag kayong maniwala dyan ha. Dahil mayroon silang pinaplano, marami. Yung pagtanggal pa nga lang ngayon sa security guard ni V P Sara at papalitan ng kwarenta, sabi ni Brawner, na bago. Abay, malaya na nilang papatayin talaga si V P Inday dito. Kaya natanong nga ni V P Inday, di ba? Bakit ngayon nag-doble uh, yung security guard ni Bongbong Marcos? Papatayin na ba nila ako? Common sense. <laughs> Ay, naku po talaga, oh. Kunwari nag-leak pero doon kay Tunying, ulol.
Leak. I-leak ninyo mukha niyo. O panoorin natin konti dito kay Ka Tunying sa kanyang uh, video. Kung nag-leak ba talaga to. Binigay ito ni Liza Marcos kay Tunying. Naku po.
Inyo pong maalala, ang uh, grupong Akbayan, uh, si Sen- former Senator Trillanes, eh, sinasabi nila na magpa-file sila ng impeachment laban kay uh, V P Sara.
Ayan o. May binabasa nga siya oh. May tinitingnan.
Pero ito po yung breaking. Ano po? Ito po yung breaking. Nakakuha po tayo ng uh, kopya. Pinagkatiwala po sa atin ng, uh, ng isa sa mga nakatanggap ng mensahe galing sa Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior mismo. Uh, ano no, pwede ba nating ipakita? Paki, pakita natin yung uh, message ni uh, Pangulong uh, uh, Bongbong Marcos uh, na na-access po natin ngayon-ngayon lang kay uh, ay, muntik ko na <laughs> masabi.
Mm. Oh, makita niyo? Na-access po natin ngayon-ngayon lang kay, muntik na masabing kay Liza Marcos. Oh. So sinungaling si Bongbong Marcos na sinabi niyang nag-leak ang kanyang text message. Hmm. Lokohin ninyo, nililang ninyo, hindi kami. So galing kay Ka Tunying yun ha. Oh. Tandaan natin, mayroong record si Tunying kung paano niya siraan si Pastrana na through Liza din yun, ang papers. At ngayon din dito, kamuntik ka na niyang masabi. So hindi naglilik ang message ni B B M. Sinadya para pahupain, ulitin ko, ang galit ng mga D D S supporters ngayon na andoon sa EDSA nagrarally at parami ng parami ng parami. Kaya nagulat, natakot si Palaka na hindi na siya maging first lady. Eh, hindi pwede do something. Kaya yun, nagpalabas sila ng ganong message na kunwari, lek. Liklikin ninyong mga, ano, mga pututoy ninyo dyan at mga kipay, mga buisit.